Sana all. Ito ay isang terminolohiyang ginagamit ng mga tao na kapag nakikita nila ang iba na naaasam ang kanilang mga pangarap sa buhay. Sana all, ito rin ang sinasabi ng mga tao na may patungkol sa kanilang ding mga pangarap sa buhay. Sa mata ni Jesus, tinugunan na niya itong sana all natin sa buhay. Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagninilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Marami tayong mga pangarap sa buhay na nakakabuti para sa atin at sa ating mga mahal sa buhay. Maayos na bahay, promotion sa trabaho, kumikitang negosyo, maayos na pangangatawan, mabubuting mga anak, maaasahang mga kaibigan, at marami pang iba. Nalulungkot tayo kapag sa haba ng ating dasal ay hindi pa natin nakakamit itong mga minimithi natin sa buhay. Mas lalo tayo nalulumbay kapag nakikita natin ang ibang tao, ang ating mga kaibigan na nakakamit na nila ang mga pangarap nila, ang kanilang pinagdarasal. Kaya sa mga panahon na ito, nasabi lang talaga natin, sana all. Sa ating pagbasa ngayong araw na ito, pinagaling ni Jesus ang lahat ng may mga sakit. Uulitin ko, lahat ng may mga sakit. Walang exempted, lahat sila. Ang pagpapagaling ni Jesus ay hindi nakabase sa status ng lipunan, o dami ng pera, o talino, o kaya sa kabutihan na kanyang ginagawa. Lahat pinagaling niya. Bakit? Dahil ang pagmamahal ng Diyos na pinapakita ni Jesus ay para sa lahat. Si Jesus na Diyos ay piniling maging tao para sa lahat. Yun din ang dahilan kaya siya namatay sa krus, para sa lahat. Pinasan niya ang kasalanan ng sanlibutan. Inclusive ang pagmamahal ng Diyos. Hindi lang ito para sa natatanging grupo. Lahat tayo mahal ng Diyos. Huwag malumbay, alam ng Diyos ang iyong pangailangan. Sana all ang iyong hiling, tinupad na ito ni Jesus bago mo pa sambitin. The love of God through Jesus is for all. God bless everyone.